Hi guys! Kamusta kayo? Kailangan mo ba ng mga fifty series, thirty-eight series at Y C series na aluminums para sa project mo? Naku, nasa tamang supplier ka. Marami kaming available na stocks sa fifty, thirty-eight, and Y C series. Meron kaming mga perimeter, panel frame, center frame, at moldings. Kung center frame with hole naman ang hanap mo, meron kami niyan. Kung small or big molding naman ang hanap mo, syempre meron rin kami niyan, maski slant or square pa yan. Available lahat yan sa color na white, anodized at analog. Meron rin available sa mga matte gray, matte black at wooden colors. Kung wala sa nabanggit ko ang kulay na hanap mo, bigyan mo kami ng swatches or sample ng shade color na hanap mo at pwede ka namin ma-refer sa mga powder coating company na trusted namin. Lahat ng items na ino-offer namin, syempre negotiable. Matyaga kaming tumulong maghanap at magkumpleto ng stocks na swak sa budget mo na hindi mako-compromise ang quality. Kaya ano pa ang hinihintay mo? I-message mo na kami sa mga makikita mong number sa screen. Pwede mo rin kaming tawagan at sasagutin namin agad ang inquiries mo. Kasi free quotation naman kami. O, hintayin ko na kontakin mo ako ha. Follow me for more. Bye!